Magandang umaga, ako nga pala si Boy Macho Nurin Simpleng tao lang ako gaya nyo Na may simpleng pangarap Ako nga pala ay nagbablog Para makaahon sa buhay Para din makatulong sa pamilya at kaibigan Umiiwas na nga pala ako sa gulo at mga kaaway Mataas nga pala ako tumalon Pero ngayon hindi na Samahan nyo ako sa kwento ko Tara! Isang araw napansin ko napakahaba na pala ng buhok ko. Kaya naman kinuha ko na agad yung susi ko. So paano guys? Tara! Pupunta nga pala ako sa barbershop. Pero bakit ganun ang puti ko dito? Nandito na nga pala ako kay Team barber Barbershop. 80 pesos lang pala ang gupit dito. Big shoutout pala sa followers natin. Shoutout din pala sa tropa ko. Kaya pala ako nagpapagupit dito kasi sobrang tahimik nila. Hindi kasi sila magsasalita pag di mo kinakausap. Matyaga nga pala ako nagantay. Pero sulit naman kasi ako na yung susunod. Guys, ano bang bagay na gupit sa akin? Gusto ko kasi yung nakakatakot. Bagay siguro sa akin, semi-kalbo. Pero sabi sa akin barbero, kwento ko doon sa pagong. Teka, baka kwentong barbero 'yan. Agad na nga pala kami natapos. Grabe, guys, kamo ka ako na si Alden Char. Maraming salamat nga pala sa mga barberong 'to. Shoutout din pala sa followers natin. Dumaan din pala ako sa bahay nila, Kuya. Binili niya kasi napakainin ko 'yung mga alaga niya. Meron nga pala siyang aso, pusa at guinea pig. Nakakaawa pala 'yung mga guinea pig para mga gutom na gutom. Agad ko na nga pala silang pinakain. Grabe, tuwa-tuwa ang Mingming. Napaka-cute din pala ng guinea pig na 'to. Dahil diyan, una kitang papakainin. Sunod naman to mga kalahi mo. Food trip na naman ng mga ipis. Nakauwi na nga pala ako ng bahay. Tapos may nag-message sa akin. Sabi ni Boy Ubo, bakit daw hindi ako pumunta kahapon sa birthday niya? Kaya naman agad ako nagbihis at nagmadali. Nakakahiya kasi sa tao, mabait pa naman sa akin yun. Tapos nakita ko pala si August, birthday niya daw kasi ngayon. Kaya naman tinawag niya ako para kumain. Ang sabi ko, magsusoli lang talaga ako ng walis tambo. Tapos guys, nandito pala mga tropa ko. Big big shoutout nga pala sa team Etraxid. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Tapos guys, pinakita nga pala ni August yung kanyang handa. Merong dinuguan, bitoka, at adobong liig ng manok. Grabe, nakakagutom. Kaya naman agad akong kumuha ng plato. Saktong-sakto lang pala yung pagsuli ko walis tambo Tapos guys, yung kanin nila parang panis na. Pero sanay naman ako dito, char. Oh, drip na naman si Boy Macho Nurin. Masarap talaga pagkasama mga tropa. Pero may kanya-kanya na tayong obligasyon. Hindi naman mawawala mga tropa. Nandyan lang sila. Kaya naman happy-happy birthday sa'yo, August. <laughs> Meron palang video key dito. Kakanta sana ako. Sabi ko, wag na lang. Wala na bang At dito nagpicture picture muna pala kami. Hindi na rin pala ako magtatagal. Kaya naman maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo at magpakarami. Dito guys, tinagaya nga pala ako ng kumpare ko si Tome. Literal na shot puno. Majoy na rin. Sayo na. Bibili nga pala ako ng pizza. Ito na lang re-regalo ko kay Boy Ubo. Sana naman makontento ka na dito. Tapos pinahiwa ko na nga pala ng square cut para marami makakain. Grabe guys, mukhang masarap. Tatlong piraso nga pala ang binili ko. Kasi baka may pumuntang hindi naman invited. Papunta na nga pala ako kay La Boy Ubo. Grabe, ang laki ng chan ko. Dito agad ako nagmadali. Nakita ko nga pala si Mama Blue. Akin ba yan? Hindi eh. Ay, <laughs> Dito sinalubo nga pala ako ni Kuya Dug. Sabi ko pasensya na kasi hindi ako nakapunta kahapon. Pumasok daw ako at ako daw mag-abot kay Boyobo. Siyempre macho no rin ako. Boyobo, happy birthday! Happy birthday! O bakit? Kailan ba birthday ko? Kahapon! O kahapon! O, eh, hindi ko na kailangan niyan yun yan. Kasi ba kahapon pa yung birthday ko. Birthday ni Ichang Bunggan. Hindi ako natanggap ang regalo. Late. Ano? Ako mag-a-adjust? Ano? Birthday ko ulit? Dinala ka na nga ng pizza, ganyan ka pa? Eh sana hapon. Para na-appreciate ko! Eh hindi mo birthday! Ibang klase talaga ito, kaibigan ko, lagi nalang galit. Ultimo pagbukas ng pizza, gusto manakit. Pero nakakatuwa lang, kumain naman siya at inubo. Kumuha na nga rin pala si Mama Dugs. At syempre, tumikim na rin si Kuya Dugs. Tapos nandito nga pala si Mama Blue, magti-take out. Sabi ko, okay lang yan, mabait naman ako. Kumuha na nga rin pala si Skincare. Sayang birthday nga pala ngayon ni Ichan bunggan Sa kanya sana itong isang pizza. Kaya naman inubos na namin. Tapos na nga pala kaming kumain. Ano? Ikaw nagdala na handa nga, di ba? naman ako nang nagdala na handa. O malamang, bakit kami nananahimik? Wala sana kami kakainin, nagdala ka. O ngayon, kami paglilinisin mo. Dadala-dala ka niya, tapos sana kami pag-aasa ka sa huwag mo. Ikaw maglinis dyan, alam mo nananahimik kami ito, hindi kami nag-aalusan, hindi kami nakakain! Okay naman sa'yo kami niya. Nagdala ka pa ng mga bitbitin mong pagkain. Ikaw magkano niyan. Gigigil ako sa'yo, malasin ka lang ka, namaisin ka. sa' Yan, pumunta nga pala ako sa bahay ni Skincare. Manghihingi kasi ako ng sticker. Nasa kanya kasi yung pinagawa kong sticker. Tapos pagkaabot niya sa akin, hihingin niya ako ng bayad dahil mabait naman ako, binayaran ko siya. Kulang pa 'to. Guys, tingnan niyo nga pala yung sticker ko. 'Di ba ang ganda? Wow, oh, grabe lahat. Kami may sticker na. Tapos ang ganda pa ng pagkakagawa. Medyo busy pala si Itchang Bunggan. Napansin ko madaldal siya. Okay lang 'yun, birthday niya naman. Tapos may dumating pala na bisita. Si Katabas nga pala yan at si Noknok papatok. Hindi nga pala nila ako pinapansin. Kaya naman nagpa na akong umuwi. Medyo hating gabi na din kasi at baka paggalitan ako ni Aling Rina. So paano, guys? Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam.